The lady that you see talking on T V is not my sister.
Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa.
Good afternoon, sir.
Yes.
Sir, uh, how do you respond to the drug use accusations made uh, by made by no less than your sister, Senator Imee Marcos, against you and the First Family? Sir, uh, were you hurt by her accusations, and how do you explain these claims to the public?
It's, it's, uh, uh, anathema to me to talk about, uh, family matters generally in public. Um, uh, I do not like to, we do not like to, uh, show our dirty linen in public. I'll just, but so I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister. And that is that, that, that view is shared by our cousins, our friends. And hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she get, I hope she feels better soon.
Sir, la- uh, quick follow-up lang po. Nagkausap na po ba kayo, sir? Or do you intend to talk to your sister?
We don't really, <laughs> we no longer travel in the same circles, political or otherwise. So no.
Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga.
Dahil parehas pala silang mag-asawa. Napakahirap po ang pumunta, tumayo, at magsalita sa inyong harapan. Pero noon pa man, alam kong walang madali kapag ikaw ay Marcos. Nanginginig ako at ang aking boses, hindi dahil ako'y natatakot sa inyo, kundi dahil nalulungkot po ako. Ipagpaumanhin ninyo kung sa gitna ng pagsasalita ko, ako'y hihinto, hihinga dahil sa bigat ng aking kalooban. Pero hindi yan ang dapat kong ihingi ng paumanhin. Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihingi ko ng tawad. Narito po ako dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability at hustisya. At dahil sa tawag ng sarili kong konsensya, bilang senador, bilang kapatid, bilang Pilipino, bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad.
Yan ang ating Brabo Balita. Salamat sa panonood. Follow at subscribe at like na po kayo sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.